Hi everyone sa karon nga adlaw magahisgot ta bahin sa upat ka nagkalaing laing klase sa gugma Una gitawag kini og Eros Eros is romantic love sexual love gigikanan sa exotic nga pulong exotic means ganing mga Pornography, okay? Pornography. mau siya gigi ka Then ikaduha, philia, is brotherly love. Inigsoon na gugma or pagsalig sa atong isig katao. Number three, agape. Kini ang klase sa gugma nga angay natong ipakita sa tanan nga tao ug usab sa atong mga kaaway. Divine love, your love toward God and people. Next is number four is storgy. Storgy, gugma sa atong pamilya, sa atong mga ginikanan, igsoon, mga anak, ug uban pang miyembro sa atong pamilya. Mauna siya. So, mauna ang upat ka nagkalain-lain klase sa gugma. Na naapod ni siya, gikaman po ni siya ni Jesus. Sa John 3 sa 35 siya nagaingon. Ah, maghatag ako kaninyo bagong sugo. Pag-higugma ay kamо, ingon nga ako na higugma kaninyo. Pag-higugma ay osab kon Kung mag-higugma ay kamо, mahibalo ang tanan nga kamо ako ng mga tinunan. So maon na mga higala na kinanglan mag-higugma tasa atong isip o labaw pa, higugmao na to ang gino'o. Okay, salamat sa uh, pagpaminaw and see you next time.